Naghahanap ka ba ng proteksyon sa iyong lungs? Watch this! Ang hawak ko ngayon ay ang First Vita Plus Dalandan Gold. Ang benefits nito sa ating katawan ay mataas sa vitamin C. Ang dalandan ay tumutulong para protektahan ang baga laban sa impeksyon gaya ng ubo, sipon, bronchitis, at pneumonia. Ang natural na citrus acid ng dalandan maaaring makatulong sa paglalabas ng plema o mucus na kadalasan naiipon sa baga na may hika. Ang antioxidant nito ay tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals na sanhi ng pinsala sa baga, dulot ng polusyon at paninigarilyo. Ang First Vita Plus Dalandan Gold po, ang isang box nito ay may twenty sachet. Titimpla niyo po ang isang sachet sa two hundred fifty milliliters na tubig. Kaya naman sobrang excited ako na masubukan mo sa First Vita Plus Dalandan Gold. Click the yellow basket and call for the checkout.